Hi guys, good morning. For today's video guys, ako i-check akong garden kay gahapon kay na-disappoint ko. So I hope nga sila dili na mo kaon sa akong garden. So kuyugi ko ninyo guys kay excited na ako <laughs> kung wala na gikaon. So I hope nga maka makasabot siya sa akong sitwasyon. Okay guys, let's go. Anian ako diri guys, pero mahapit ako sa akong papa. <laughs> Kay masig natug paron akong pukawan akong papa. <sighs> Hapo kayo kay bukid man guni amo <laughs> diri guys. So adto sa ako sa akong papa. Dara ako ang akong payag sa akong papa. Papa! Pa! Asa man ka pa?
Gay.
<laughs>
Sige putos ang iyahang lagay.
Uy!
Gay.
<laughs> Nagunsa ka?
Lagay.
<laughs> Naglungag ka?
Lagay.
Unsa lagay?
Yang giputos ang iyahang lagay.
Mani ako papa guys.
Gay, gay, gay.
Naglungag siguro siya. Maglungag ka pa?
Yang giputos ang iyahang lagay.
<laughs> Papa!
Ay, ay, ay.
Naglungag ka?
Ay, ay, ay. Hiluton kong putay.
<laughs> Bisita ko sa akong papa.
Naglungag ko, gay.
Sorry kay guys, kay joker kay ni kong papa guys ay.
Gay, gay. Lungag ko, gay. Gay, gay, gay.
<laughs>
Hiluton kong putay. Yang giputos ang iyahang lagay, gay. Gay, gay, gay.
Ah, sola. Ah!
Ano nangyari, gay?
Kulisaw kay kong papa <laughs> guys. So, pasensya na dyan mo sa akong papa. So, nana ko din sa akong garden guys. Ako i-check akong garden. So, tara na. I-check na to. Dara guys akong papa. Thank you pa ha.
Lolo.
<laughs> Lolo ko no.
Tagpila lunod mo ni duha?
Duha, lunod na ko.
Hmm, tama.
<laughs> Gipapunaan taw nako sa akong papa guys. Akong beans. <sighs> Ba, sexy lagi taron.
Oo nga lang. Sige ko daan.
Ha?
Siksik ko daan.
Aw, sexy di kadaan pa?
Oo.
Ah, ka-nice.
Ano mangyari?
Naliw, naliwat man ko niyo pa no.
Oo.
Ah, oo.
Liwat ka pare.
<laughs>